Guys, tingnan nyo. Ang ganda-ganda ng ating mga bulaklak. Ayan. Diba ang ganda niya? Ayan na. Tapos yun yung ating favorite na puno. Ayan. Update, update tayo ng ating mga flower. Ayan, ang ating flower. Ang gaganda. Ayan. Ay, ang ganda. Ang bulaklak ng kenchay. Ito yung puno ng Pinocchio Bell. Ayan. Ngayon, puntahan natin ang ating puno ng kiwi. May kiwi tayo dito, guys. May bulaklak na din. Ayan o, ang daming bulaklak ng kiwi. Yan guys, ang bulaklak ng kiwi. Ayan. So, marami siyang bulaklak. Update, update ko kayo pag namunga na. Ito siya guys. Ay! Ayan. Oh. Bulaklak guys yan ng kiwi. Ayan. Siya. Ayan. Oh.
Ayan. Tapos ito ang bulaklak ng kiwi. Ito guys yung puno ng kiwi. Ayan, ang daming bulaklak sa taas. Ang ganda-ganda niya guys. Oh. Punong-puno ng bulaklak siya. Kiwi. Ayan. Ang ating magandang bulaklak. Ito, panay puti naman. Wala nang bulaklak yung ating lilac. Oh. Tuyo na. Ito yung ating bleeding heart. Bunga na siya. Yan. Yan. Ang laki ng rock. Ang ganda no guys. Tapos, yung ating mga roses dito ay bumubulaklak na din guys. Ayan oh, ang dami na. Pero hindi, kukunti pa yung nabulaklak.
Doon guys ay mga white na bulaklak naman, no? Sa dulo. Ayan. Guys, yan ay apple tree. Pero wala, may bunga na siya. Tapos na yung blossom niya. Yan ang ating magandang bulaklak. Wala pang roses, maliit pa. Yan siya. Ito, guys. Ano guys, oh. Ang dami-daming bulaklak ng kiwi. Yan, oh, sa taas. Sana hindi kainin ng squirrel ang ating kiwi. Ang dami, oh. Hanggang dulo.
That's kiwi. Yan yung ating perennial na bulaklak. Hindi ko alam ang pangalan. <laughs> Ayan. Salamat guys sa panonood ng ating mga halaman dito sa looban. Yan, ang ating mga sari-sari at samot-samot na bulaklak. Thank you guys. Ayan, may mga ibon pa dito guys. Ang ganda nito, ano? Hindi lang tumatagal. This is nice, guys. Ayan. Fuchsia. Yan ang ating pinakamagandang bulaklak. Parang sampaguita. Punong-puno siya guys ng bulaklak. Ito naman yung ating, this is wildflower, pero maganda siya. Ayan. Tapos ito rin, ewan ko kung tawag dyan. Ito yung ating potato. Tampuhin pag nainitan, natutuyo. <laughs> Ganda na guys. Oh. See? Wild daisy.